Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginooy naghari na, ang damit niya'y maharlika. Lahat ng tao ay nais mapabilang sa iba't ibang grupo o anumang samahan. Isang paraan ng pagkakakilanlan, magkaroon ng pare-parehong kasuotan. Tawag ng marami dito ay uniforme, damit na kumakatawan kung saan nabibilang ang sarili. Magkakahambing magkakakulay, minsan ay pinagmamalaki, bihis na tinataglay. Hindi masama, walang dulot na kamalian kung damit ng tao ang pagbabasihan ng tinatawag na pagkakakilanlan, kung ito naman ang kinakailangan para sa kaayusan. Ngunit sa lahat ng ito, tila ba ay may kulang? Bihis na panlabas ang nagiging sukatan, katauhan at dignidad na kaayon lamang sa pinapakitang kaanyuan. Ang malaking tanong, ayon din ba ang laman ng tunay na nasa kalooban? Ang maaaring mangyari hindi rin maitatanggi. Mga bihisang ipinagmamalaki, unipormeng naghahayag ng sarili, ay maging mga maskarang nagkukubli, totoong damdamin ng nilalang na hindi niya masabi. Ang awit sa ating pagdiriwang ngayong araw ay may panawagan ukol sa Panginoong maharlikang nabibihisan. Ang dahilan ng ganitong kasuotan sapagkat kanyang napagtagumpayan kaaway na kasalanan at kamatayan, at dumatal ang kanyang kaharian. Ito ay ating mauunawaan noong si Kristo ay muling nabuhay kung pagninilayan. Siya ay nagniningning, dala ng makadiyos niyang kalikasan. Kanyang pinagtagumpayan ang lupit ng patay na kadiliman, liwanag ng muling pagbangon mula sa libingan, nagpakita ng totoo niyang kapangyarihan. Ito ang nais na damit na ang Diyos tayo ay bihisan, tanda na lahat tayo ay inaanyayahan sa buhay na walang hanggan. Isang kalagayan kung saan papahirin ang mga matang luhaan, ibabangon ang mga nalugmok sa dilim ng kasalanan.
Mga krus na pinapasan ay hindi para wasakin, mga taong kinuha sa pagkaalipin. Bagkus ang pamatok na karaniwang dalahin, isang araw sa lakas ng Maykapal ay luluwalhatiin. Ito ang kahulugan kung bakit sumisinag ang ilaw ng kasuotang taglay ni Jesus na nagligtas sa atin, upang ipabatid na ang buhay ay hindi para sa dilim, hindi para mabalot lamang ng panindim. Kaya nga upang hindi matakot sa krus na harapin, noong sila ay tutungo na sa Jerusalem, doon sa Tabor sa isang bulubundukin, si Kristo ay nagbagong anyo sa kanilang paningin. Ang mga alagad na mangha noong ang ulap sa kanila ay lumilim at doon nagsalita ang Ama sa langit na butihin. Ito ang pinakamamahal kong anak, siya ay inyong pakinggan, ibig sabihin siya ay ating pagkatiwalaan. Pagbabagong anyo ni Kristo, nakasuot ng puting-puting pananamit, ay sumasagisag sa kaningningan ng langit. Ito sa mga alagad ay ipinakita upang kanilang masapantaha na ang krus ay hindi lamang sa kamatayan papunta, kung hindi sa maringal na tagumpay ng Mesiyas na maghahari na. Kaya naman tila ba ang ating salmo ay nagpapahiwatig, kung kasuotan lamang ang ating ibig, asamin maringal na saplot na luwalhati ang hatid, pagbibihis ng mga anak ng Diyos na ang patutunguhan ay langit. Kahubaran ibig sabihin ay kasalanan. Noong si Jesus sa krus sa saplot ay pinagkaitan, nais ipaalam na kinuha niya ang abang kalagayan ng mga taong naging dusta dahil sa minanang sala. Ang Panginoon ay nahubaran upang lahat tayo ay muling bihisan. Ibalik muli totoo nating kalikasan, damitan tayo ng kaluwalhatian ng mga nilalang ng Diyos na nilikha sa wangis niya at larawan. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.